Makakapagligtas po ba ang bautismo? Ang sabi po kasi ng iba, kapag binasa daw natin yung Acts chapter two, nagtanong dun yung mga kausap ni Pedro kung ano yung dapat nilang gawin para maligtas. At ang sinagot naman po ni Pedro ay mababasa sa Acts two verse thirty-eight. Ang sabi po niya, sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyong mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo at mapapatawad ang inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang Banal na Espiritu. So nagkamali po ba tayo sa tinatayuan nating paniniwala na hindi nakakapagligtas ang bautismo? At ito po ba ang checkmate nila sa atin? Pag-aralan po natin ang Acts two verse thirty-eight. Ako po si Kuya Jem and this is Sunday Extended. Ang sigurado po dito, ang pagsisisi nila ang dapat nilang gawin para mapatawad sila sa mga kasalanan nila. Ito po kasi ang consistent na laman ng mensahe ni Pedro. Sa Acts three verse nineteen, inulit niya po ang tungkol sa pagsisisi, pero basahin niyo po yun, wala na ang pagpapabautismo. Ang sabi niya po, kaya ngayon, kailangan magsisi na kayo at lumapit sa Diyos para patawarin niya ang inyong mga kasalanan. Pag pumunta naman po tayo sa Acts five verse thirty-one, mababasa din po natin na consistent pa rin si Pedro na ang magdadala ng kapatawaran sa kanilang mga Hudyo ay hindi pagsisisi at pagpapabautismo, kundi pagsisisi lang. Ang sabi po sa talata, itinaas ng Diyos si Jesus at naroon na siya sa kanyang kanan bilang pinuno at tagapagligtas para tayong mga Hudyo ay mabigyan ng pagkakataon na magsisi at sa gayo'y mapatawad ang ating mga kasalanan. Yang dalawang talatang yan ay kasunod lang po ng Acts chapter two at ang mga kausap niya po dyan ay mga Hudyo na inaakusahan niyang pinapatay ang Panginoon. Pero mapapansin niyo pong hindi niya na inulit ang pagpapabautismo na kasama ng pagsisisi. So para saan ang pagbanggit ni Pedro na magpabautismo sila? Bautismo po ang ekspresyon ng pananampalataya nila sa Panginoon. Ito po ang patunay na sila nga ay nagsisisi. Ngayon, ano po ang patunay sa sagot kong ito? Mababasa po sa mga naunang talata na inaakusahan ni Pedro yung mga kausap niya na pinatay nila ang Mesyas. Ang sabi po dun sa Acts two verse twenty-three, alam na noon pa ng Diyos na itong si Jesus ay ibibigay sa inyo at ganito na talaga ang kanyang plano. Ipinapatay ninyo siya sa mga makasalanang tao na nagpako sa kanya sa krus. At itong Kristong pinapatay nila ay muling binuhay ng Diyos, gaya po ng mababasa sa Acts two verse thirty-two. At hindi lang siya basta muling binuhay, inexalt o itinaas pa po siya ng Diyos ayon dun sa next verse. Kaya sa pamamagitan po ng resurrection na hindi madidenay ng mga nakikinig kay Pedro, pinakita po ng Diyos na si Jesus nga ang Panginoon at Mesyas. Ang sabi po sa Acts two verse thirty-six, kaya dapat talagang malaman ng lahat ng Israelita na itong si Jesus na ipinapako niyo sa krus ang siyang pinili ng Diyos na maging Panginoon at Kristo.
Para sa mga Hudyo na matagal nang hinihintay ang Mesyas, napakabigat na kasalanan ang pagpatay nila sa Kristong inaasahan nilang ipapadala ng Diyos. Kaya naman po dun sa Acts two verse thirty-seven, ganito po ang naging epekto sa kanila matapos po nilang marinig yung mga sinabi ni Pedro. Ang sabi po dun sa talata, nang marinig iyon ng mga tao, tumagos ito sa kanilang puso. Kaya nagtanong sila kay Pedro at sa kanyang kasamang mga apostol, "Mga kapatid, ano ang dapat naming gawin? Ano ang dapat naming gawin ngayong ang Mesyas nga ang pinapatay namin? May pag-asa pa bang mapatawad kami sa bigat ng kasalanan namin? At paano yung mga anak naming isinama namin dun sa sinumpaan naming responsibilidad nung sabihin naming kami at ang mga anak namin ang mananagot sa pagkamatay ni Jesus?"
What did I do to deserve that?
Bago po kasi itong pag-uusap na ito, para lang maintindihan po ng iba sa inyo kung bakit nila sinasabi or bakit sila worried sa ganitong bagay, matatandaan pong sumumpa ang mga Hudyo na magiging responsable sila sa pagkamatay ng Panginoon, pati yung mga anak nila. Mababasa po natin yan sa Matthew twenty-seven verse twenty-five. Ang sabi po doon, sumagot ang mga tao, kami at ang mga anak namin ang mananagot sa kanyang kamatayan. Mabigat po ito, lalo pat confirmed na si Jesus nga ang Kristo o Mesyas.
Oh, no!
And since guilty po sila sa kasalanan na ito, ano ang ginagawa ng Diyos pagdating sa mga, ah, sins na ito? Ang sabi po sa Exodus thirty-four verse seven, pero pinaparusahan ko ang mga nagkakasala, pati na ang kanilang salinlahi hanggang sa ikatlo at ikaapat na henerasyon. And sinagot nga po sila ni Pedro ng ganito sa Acts two verse thirty-eight. Sumagot si Pedro sa kanila, magsisi ang bawat isa sa inyong mga kasalanan at magpabautismo sa pangalan ni Hesukristo, at mapapatawad ang inyong mga kasalanan at matatanggap ninyo ang regalo ng Diyos na walang iba kundi ang banal na Espiritu. Ang sagot po ni Pedro ay malaking relief sa kanila. Napakalaking pagpapakita po ng Diyos ng mercy yan. Kasi kahit ganun kabigat yung ginawa nilang kasalanan laban sa Mesyas, laban sa Kristo, kung magsisisi sila, pwede po nilang matanggap ang kapatawaran and even ang Holy Spirit. At hindi lang po sila ang pwedeng tumanggap noon, kundi pati yung mga anak nila na sinabi nilang mananagot din sa pagkamatay ng Panginoong Jesus. Ang pagpapabautismo po dito ay ang katunayan na sila nga ay nagsisisi. Ito po ang patunay na sumasampalataya nga sila sa Panginoon. Kasi kung nagsisisi sila pero hindi pa rin nila ipinapahayag ang pagsunod nila sa Panginoong Jesus sa pamamagitan ng pagpapabautismo, hindi po totoo ang pagsisisi nila. Meron ba tayong patunay sa Bible na pinagsisisi ang isang tao at pinapagawa sa kanila ang isang bagay pero ang binibigyang diin lang dito talaga ay ang pagsisisi?
Pwede po natin itong ihambing sa pagsabi ng Panginoon sa Ephesian Church na magsisi. Ang sabi po dun sa Revelations two verse five, "Consider how far you have fallen. Repent and do the things you did at first. If you do not repent, I will come to you and remove your lampstand from its place." Repent and do the things you did at first. Pero dun po sa next sentence, hindi po sinabi ng Panginoon na if you do not repent and do the things you did at first. Hindi niya po sinabi yon. Ang sinabi niya lang, if you do not repent. Ibig sabihin, yung paggawa nila dun sa mga ginagawa nila noong una ay patunay po o pagpapakita ng pagsisisi nila. At ganyan-ganyan po ang pagpapabautismo sa Acts two verse thirty-eight. Kaya nga po dun sa mga sumusunod na mga chapters, pagsisisi na lang yung binabanggit ni Pedro at wala na yung pagpapabautismo. Kasi po ang pagpapabautismo ang patunay na nagsisi na nga sila at sumasampalataya na sa Panginoon. Patunay po ito ng nangyari na sa kanila bago pa sila magpabautismo, kung totoo po ang kanilang repentance. Kaparehas din po ito ng mababasa natin doon sa Mark sixteen sixteen. Ang sabi po doon, ang lahat ng sasampalataya at magpapabautismo ay maliligtas, ngunit ang hindi sasampalataya ay parurusahan. Tingnan niyo po ng mabuti. Pagdating sa kaparusahan, hindi niya po sinabing, ngunit ang hindi sasampalataya at magpapabautismo ay parurusahan. Ang binanggit lang po dyan na parurusahan ay ang hindi sasampalataya. Bakit? Kasi nga po ang bautismo dito ay hindi paraan ng kaligtasan, kundi patunay ng pagsampalataya ng isang tao. Isa pa pong matibay na patunay dito na ang bautismo ay katunayan ng pagsisisi nila ay yung pagtanggap nila ng Banal na Espiritu. Ang pagtanggap po nila ng Banal na Espiritu ay kung magsisisi sila, hindi po kung magsisisi sila at magpapabautismo. Sa pagbasa ko po sa Book of Acts, hindi ko pa po nakita na ang pagtanggap ng believers ng Holy Spirit ay epekto ng pagpapabautismo nila. Sa Acts chapter eight verse twelve, mababasang nagpabautismo na po yung mga Samaritano, pero hindi pa rin nila natanggap ang Holy Spirit hanggang sa patungan sila ng kamay nila Pedro at Juan. Ang sabi po sa verses sixteen to seventeen, sapagkat kahit nabautismuhan na sila sa pangalan ng Panginoong Jesus, hindi pa nila natatanggap ang Banal na Espiritu. Ipinatong nina Pedro at Juan ang kanilang mga kamay sa kanila at natanggap nila ang Banal na Espiritu. Tapos sa Acts ten verse forty-seven, natanggap po ni Cornelius at ng family niya yung Holy Spirit na hindi pa sila nababautismuhan. Ang sabi po sa verse, natanggap na nila ang Banal na Espiritu tulad natin kahit hindi sila mga Hudyo. Kaya wala nang makakapigil sa kanila para bautismuhan sila sa tubig. Kahit nga po dun sa mga disipulo ni John the Baptist sa Acts chapter nineteen, makikitang natanggap nila ang Holy Spirit hindi dahil sa nabautismuhan sila, kundi matapos silang patungan ng kamay ni Pablo.
Ang sabi po doon sa Acts nineteen verse five to six, nang marinig nila ito, binautismuhan sila sa pangalan ng Panginoong Jesus at nang ipinatong ni Pablo ang kanyang kamay sa kanila, bumaba sa kanila ang banal na Espiritu. Nakapagsalita sila ng iba't ibang wika na hindi natututunan at may mga ipinahayag silang mensahe mula sa Diyos. At kung babalikan nga po sa simula ng pag-uusap nila sa Acts nineteen verse two, ang tanong po ni Pablo sa kanila ay ganito, natanggap niyo na ba ang banal na Espiritu nang sumampalataya kayo? Hindi niya po tinanong na, natanggap niyo na ba ang banal na Espiritu nang mabautismuhan kayo? So malinaw po dyan na ang pagtanggap nila sa banal na Espiritu ay matapos silang patungan ng kamay ng apostol o kaya naman ay matapos silang sumampalataya gaya nila Cornelius. Ngayon, balik po tayo dun sa Acts two thirty-eight. Kung may mga tumanggap po ng banal na Espiritu bago sila mabautismuhan at yung iba ay dahil sa pagpapatong ng kamay, then nagsisinungaling po ba si Pedro sa verse na ito? Hindi po. Kasi ang kapatawaran po ng kasalanan at pagtanggap sa banal na Espiritu dito ay dahil sa pagsisisi, hindi po sa pagsisisi at pagpapabautismo. Gaya po ng sinabi ko na kanina, ang pagpapabautismo po ay patunay ng pagsisisi nila, hindi karagdagan sa pagsisisi. Kahit nga po dun sa next verse, dun sa Acts two verse thirty-nine, makikita po natin na matatanggap ang Holy Spirit ng lahat ng magsisilapit sa Panginoon. At yun naman po ay pagsisisi pa rin. Kasi ang repentance po ay pagbabago ng isipan. At itong pagbabago ng isipan na ito ay nagdudulot ng pagbabago sa buhay. Bakit binabautismuhan ang isang tao? Kasi disipulo na siya ng Panginoon. Ang sabi po sa Matthew twenty-eight verse nineteen, kaya puntahan ninyo ang lahat ng mga lahi at gawin silang mga tagasunod ko. Bautismuhan ninyo sila sa pangalan ng Ama at ng Anak at ng Banal na Espiritu. Sabi din po ni Felipe dun sa Ethiopian official na gustong magpabautismo dun sa Acts eight verse thirty-seven, sumagot si Felipe sa kanya, maaari ka ng bautismuhan kung sumasampalataya ka ng buong puso. Sumagot ang opisyal, oo, sumasampalataya ako na si Jesucristo ang anak ng Diyos. Bakit babautismuhan ng isang tao? Kasi tagasunod o alagad na siya ng Panginoong Jesus. Dahil sumasampalataya na siya. Dahil nagsisi na siya. Kaya nga po uulitin ko, ang pagpapabautismo sa Acts two verse thirty-eight ay ang patunay ng pagsisisi ng mga kausap ni Pedro. Patunay na sumasampalataya na nga sila sa Panginoon. Patunay po na inihihiwalay nila ang sarili nila sa henerasyong pumatay sa Kristo.
Subscribe for more content.